Kobe Paras, may bago na nga bang girlfriend? What's up mga ka-showbiznatics? Nandito na naman tayo sa bago nating video. Kung bago ka sa channel na ito, ay pakiclick naman ng subscribe button at notification bell para ma-update sa mga bago naming video. Palaisipan ngayon sa netizens kung si Kobe Paras nga ba ang di umano'y naispatan sa Bali, Indonesia na may kasamang non-showbiz girl. Sa gitna ito ng balitang hiwalay na si Kobe at kapuso actress na si Kyline Alcantara noon pang unang linggo ng Abril ng kasalukuyang taon. Nitong Miyerkules, April 23, 2025, isang netizen ang nag-upload sa social media ng larawan ng isang lalaki na may ka-holding hands while walking, HHWW, na di kilalang babae sa Bali. Hindi makita ang mukha ng lalaki sa litrato dahil ito'y nakatalikod habang hawak-hawak ang kamay ng isang babaeng balingkinitan nakasuot ng white long skirt at pink tank top. Ang lalaki sa litrato ay nakasuot ng yellow and green top at camouflage shorts. Ayon sa uploader, hindi siya pwedeng magkamali na ito'y si Kobe dahil malapitan daw niya itong nakasalubong habang naglalakad sa lugar. Sumang-ayon ang ibang netizens na nagkomento sa litrato at sinabing akma raw ang mga tattoo sa calves at arms ng lalaki sa mga tattoo na mayroon si Kobe. Hindi malinaw ang eksaktong petsa ng kuha sa mga litrato. Pero iniuugnay iyon ng netizens kay Kobe na nagbakasyon sa Bali, Indonesia kamakailan. Sabi rin ng mapanuring netizens, ang babaeng kahawak kamay ng lalaking hinihinalaang si Kobe ay iba umano sa babaeng namataan kasama ni Kobe sa isang club. Bungsod nito, lalong naging tampok ng usap-usapan ang hiwalayan nina Kobe at Kyline, na nito lamang mga nakaraang buwan ay sweet na sweet pa base sa mga nailalathang litrato nila. Noong April 23, nakasaad sa ulat na napag-alaman nilang first week of April pa nang mag-break sina Kobe at Kyline. Ayon sa source, nagkaroon ng matinding pag-aaway ang couple pero nagkaayos din. Pero makalipas lamang daw ng ilang araw, nagkaroon ulit ng alitan at doon na naghiwalay ang dalawa. Hindi lang daw binanggit ng source kung sino kina Kobe at Kyline ang nag-initiate ng breakup. Nangyari iyon bago naiulat ang pagpunta ni Kobe sa Bali at pagparty doon kasama ng mga kaibigan. Sinasabing hindi naman magsasalita ang dalawa dahil sa kanilang existing endorsements. Pero hindi naitagong may isyu ang dating sweet couple.
April 11 nang umugong ang usap-usapang hiwalay na ang dalawa nang mapansin ng fans ang pagdidelete ni Kobe sa ilang mga litrato nila ni Kyline sa Instagram. Ayon sa mga masugid na tagahanga ni Kobe, mula sa 78 posts ng kilalang basketball player ay naging 76 na lang ang mga ito. May dalawa raw na litratong binura si Kobe at hinala ng netizens ay pictures nila iyon ni Kyline. Isa na raw rito ang kuhang larawan ng couple habang sila'y nasa isang restaurant sa Makati City base sa location na nakalagay sa post ni Kobe. Ang isa pa ay ang kuhang larawan ng dalawa nang sila'y nagbakasyon sa Palawan noong December 2024. Pinapaniwalaang pati si Kyline ay nagbura rin ng mga litrato nila ni Kobe. Dahil tanging ang mga brand collaboration at events na pinuntahan na lang nila ni Kobe ang makikita sa IG ng aktres. Magkasama pa nga raw sila kailan lamang sa isang inuman. Pero nagpatuloy ang haka-hakang may problema sa relasyon nina Kyline at Kobe. Bandang mid-April, may isang content creator sa Facebook ang kumwestiyon sa aniyay lifestyle ni Kobe na parang nakawala sa hawla kapag hindi kasama si Kyline. Kalakip ng nasabing post ang party pictures ni Kobe na may mga kasamang barkada at isang hindi kilalang babae. Agad namang dinipensahan si Kobe ng nakakatanda niyang kapatid na si Andre Paras. Sa Facebook post ni Andre noong April 15, pinangaralan niya ang content creator na kumikwestiyon sa paglabas-labas ni Kobe na wala si Kyline. Ayon kay Andre, hindi dapat bigyang malisya ang pagpunta ni Kobe sa bar. Ipinunto rin ni Andre kung sino ang mga babaeng kasama ni Kobe nang malitratuhan siya sa bar. Sabi ni Andre, kung talagang magaling silang mag-stalk, ay nalaman daw sana ng content creator na girlfriends ng mga barkada ni Kobe ang kasama nito sa club. Nagpatindi pa sa hinala ng fans na hiwalay na sina Kobe at Kyline nang parehas nilang i-unfollow ang isa't isa sa Instagram. Noong April 20, tuluyan nang inalis ni Kyline si Kobe sa kanyang IG following list. Hindi nagtagal nitong April 22, kapansin-pansing maging si Kobe ay in-unfollow na rin si Kyline sa IG. Nasundan pa ito ng pagpo-post ni Kobe sa Instagram stories ng larawan niya habang sakay ng bangka sa may dagat. May background music ang kanyang post na Life is Good ng American rapper na si Future at Canadian rapper na si Drake. Dahil wala pang direktang pag-amin sina Kobe at Kyline, mas uminit ang pagmamatyag ng fans sa dalawa.
Hindi nakaligtas sa mapanuring netizens ang matalinhagang IG stories ng ina ni Kobe na si Jackie Forster. Noong April 22, magkakasunod na makahulugang borrowed quotes patungkol sa emotional manipulation and accountability ang ipinost ni Jackie, isang dating artista. Hinala ng netizens, may kinalaman iyon kina Kobe at Kyline. Ang unang borrowed quote na nirepost ni Jackie ay tungkol sa isang taong humahabi raw ng sariling narrative kapag hindi na nito kayang manipulahin ang tao, gusto nitong kontrolin. Mababasa rito, "When someone realizes they can no longer manipulate you, they rewrite the story to protect themselves. Because telling the truth would require them to face the harm they caused and to sit with everything they've been avoiding within themselves." Isa pang borrowed quote ang ibinahagi ni Jackie patungkol sa taong wala raw accountability at sinisisi ang problema sa iba. Saad dito, it's easier to deny, deflect, and distort than to take accountability. So instead of owning their behavior, they create a version of the story where you are the problem. But their narrative doesn't change your reality and your healing doesn't require their validation. Malaman ang ginamit ni Jackie na hashtag na Mama with Receipts sa dalawang IG stories. Habang isinulat ang artikulong ito, tahimik pa rin sina Kyline at Kobe tungkol sa hiwalayan nila. Ano sa tingin nyo ang totoong estado ngayon ng relasyon ni Kobe Paras at Kyline Alcantara? Hiwalay na nga ba ang dalawa or kasalukuyang may issue lamang? Comment down below at kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang mag-click ng subscribe button at notification bell para ma-update sa mga bago naming uploads. Salamat sa panonood. Bye-bye!